Hindi siya na po, nabitin tayo sa video.
Ah, Michael.
Kaya dudugtong ko po to. Ano, malakas yan?
May kiling kaya ayaw umangat.
Malakas.
Ito na lang, subukan natin tong layangan na to.
Umangat na umangat na.
Hindi. Kulang sa hangin. <laughs> Kulangan sa hangin eh. Oh.
Aba, aba, aba.
Nakakaano na yan.
Ayun na po. Namin pang ilan na palipad namin sa kanya. Oh, isa lang oh. Pang isa lang oh.
Isang palipad lang mga katuke.
Asan na yun? Doon no.
Katu.
Okay.
Katu. Iba yun, si Katuke. Si ano yun.
Bata yun.
Palitan.
Bata yun, si Katuke.
Shout out pala yun.
Ah.
Shout out pala si Katuke.
Kay kay Kuya Franz.
Eh, batang ano, batang vlogger yun.
Hindi ako friend nun, kahit shout out na lang sa'yo.
Nagsasaka yun.
Katuke.
May mga ano yun, kalapati.
Po, si Liam. <laughs>
Ikon mo nga yan, ay, Boss Jomel. Sa paliparin natin itong layangan.
Ako magawa ko ya.
Oh, bye-bye, Uncle Jojo. Ako, ako, ako. Pati ka mag-video bot.
Nagbibideo ko eh.
Nga, videohan mo na lang
Ako.
Ako na, nagbibideo ka.
at mat wala di na mabitawan yung dalawa ha.
Oh, mga kabady, palipad lang.
Ah, bye, bye-bye, Uncle Joe.
Ako magsalang.
O, tas napugsat.
Mabitawan mo ako.
Oh, tas napugsat no.
Tingnan mo.
Iyan mo. Pag nabitawan ko to, ngayon na lang naman.
Sundan mo ako doon.
Dahil niya lang naman do.
Hindi ko, yung kanina, malakas ng hangin, okay yan. Eh, kulang na, walang ulo eh. Ba yung bigat, bigat yan. Ito, idol, sunod ka sa akin.
Bilhin niyo na po. one hundred.
Uy, sunod ka mo sa akin. Ito na po yung layangan, papalay pa rin po. Hindi yung prepare tayo. Walang bawal ang pre. Ay, tayo. Tayo.
Di.
Tayo lang ng kalabaw.
Kung sobrang lakas ng hangin, eh, di. Baka na lang sa pinalipad mo.
Update ko sa inyo yung layangan na to. Kasi nung itong binaba, ginagawa ko, wala pa akong channel, YouTube channel. Kaya ito, update ko na. Matagal na po itong gawa.
Ayan na po. Dito sa likod mo. Hindi ako makita.
Sige, sige sa likod.
Para pa.
Ito po yung likod. Ito po yung harap.
Para paglipad na eh. Sige na, sige na, sige na. Huwag may hangin na.
Teka, teka, teka. Ay, saglit lang yan.
Saglit lang yan na naman yung hangin niya. Diretso eh.
Oh, may kiling. Wala.
Sana siya? Yun na po pala siya.
Walang kiling. Hindi kaya kasi kung eh, malaki yan eh. Ayan po yung layangan. Sinusubukan po ni Boss Jomel pala pa rin. Ayan, doon po siya. Napakalayo yung kulay orange po. Yun po siya si Boss. Ayan na po yung layangan ko. Ayan, sinusubukan pataasin ni Boss Jomel. Kaso mahina po ang hangin. Lugi ako ngayon ah. Malalaki kasi yung pinalipad ko, hindi yung maliliit eh. Ayan, mababagsak po yan. <laughs> Hop! Yan po, bumagsak na po ang layangan. Yan po, dumating po yung si Kwan. Mahirap po magpalipad kung malalaki ang hangin, kaya mahina yung hangin mga idol. Kaya pasensyahan nyo na ako kung ganito. Pero try, try, try natin kung hanggang kaya. Try, try natin hanggang kaya. Wala na po yung bibidyo sa akin. May kiling! Kiling daw po sa kanan. Nagpapasensya na kayo, baka nahilo-hilo na kayo dyan sa video ko. Kasi may kiling po, kiling po, kiling. Eh!
Mahina ang hangin. Wala, pasensya po mga idol. Mahina po talaga ang hangin sa taas. Ayan po. Ayan po yung layangan. Mahina po talaga ang hangin. Pasensya at pasensya na po. Sorry po. Update ko kayo ulit kapag malakas po ang hangin. Hanggang dito lang po ang video ko. Maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless.